Magandang po gabi sa ating lahat, lalo na sa mga tagapagsubaybay ng aking channel at sa lahat ng mga kapatid ko po sa Iglesia ni Cristo. Ah, first time po na nagkaroon ng rally na nationwide. Marami pong rally na hindi po nangyayari gaya na nangyari ngayon sa Iglesia ni Cristo. Kalamit, kalimitan nag-rally ay dito lang sa Metro Manila. Pero ang Iglesia ni Cristo, nationwide po. Kaya nga tinatawag itong National Day o National Peace Rally naming mga Iglesia ni Cristo. Kaya ito po ay uh, sinabi ni, ng isang abogado, uh, hindi pa nga po siya sikat, ay laos na. Siguro kilala po yan kung sino po yung abogado niya na naging senador. Uh, sabi niya, na makita niya ng marami, eh dito lang sa Roxas Boulevard hanggang sa Luneta ay napuno po ng tao. Pero ang sabi niya ay minorya pa din daw. Kahit pa nationwide, kahit maraming tao, hindi lang sa Metro Manila hanggang sa mga probinsya, ay minorya pa daw sabi niya. Eh wala naman kaming sinabi na mayorya kami. At wala din nagsabi sa kanya. Oh. Ngunit, kahit kami ay minorya, sa kaisahan namin, na lagi nagkakaisa at nagagawa namin yon na hindi nila kayang gawin, lumalabas po na kami ang mayorya. Mayorya nga mga sila, ngayon ay pinagmamalaki niya, pero hindi nila nagagawa ang magkaisa. Kaya sila ang minorya. Kaya ang mga uh, mababatas ngayon ay nag-isip-isip. Kaya hingihimutok siya. Kasi hanggang ngayon nakabinbin pa rin yung impeachment. Uh, walang gustong pumirma. Dahil batid nila na ang Iglesia ni Cristo ay may isang salita. Kapag ipagpatuloy nila yan, ay pwede pong maulit ang gagawin namin at higit pa doon ang dami na hindi nila kayang gawin. At pangalawa, sa darating na may eleksyon, sigurado po Ang mga naghahangad na gustong makuha ang kaisahan namin, kaya isa din yan kung bakit nakabinbin yan at walang pumipirma. Kasi siyempre, kung ikaw ay gustong manalo, ay hindi mo talaga atimin na pumirma. Kasi magiging markado siya sa aming mga Iglesia ni Cristo. Kaya kung ikaw ay gustong manalo at gustong masuportahan, oh, halimbawa sa akin o ako, eh hindi pa talaga ako papirma. Kasi may ambisyon pa akong manalo. Oh. Kaya yung mga nagsusulong tungkol sa impeachment na yan, ay hindi naman talaga yan, ano, kundi pamumulitika. Pamumulitika lamang. At sini pinag-iinitan si Inday Sara ng mga gustong babagsakin si Sara. Kung totoo talaga, dapat lahat imbestigahan. Lahat ng may mga confidential fund, hindi lang iisang tao. Kaya pinag-iinitan ninyo, diniskitahan ninyo, ang gusto nyo matanggal, at bakit siya lang? Dapat lahat, di ba? Kung talagang gusto niya lang ng katotohanan, eh ang kuha ng mismo na nagsabi, ah, tama ang paggasta. So ano pa bang inaano nila? Gusto nila kaguluhan, gusto nila maging sikat, ah, bidabidahan. Eh hindi ho ganun. Eh dito kami, handang uh, may pagkaisa. Eh hindi naman kami bobo na mamamayan. Kawawa naman kami kung magkakaroon ng kaguluhan. Mamamayan na kami ng Pilipinas. Nasa Pilipinas, nasa Pilipinas kami nakatira. Kung nagkaroon ng kaguluhan, apektado, apektado kami. Maging ang aming paglilingkod sa Diyos. Kaya, kung kinakailangan gawin ulit yan, gagawin ulit namin yan. Yan lamang po, mga mahal kong kaibigan.